Okay, ito guys yung pinaka-challenging na daan dito sa amin. Pagka nag-shortcut, shortcut ka. Oh, pag malalim ang tubig, oops, huwag ka lang mahulog. Ayan na. Ayan. Siyempre kailangan yumuko tayo para makadaan. Ayan, guys. Umpisahan natin, oh. Ayan, nakatayo yan, ha. Yung tao, tingnan nyo naman, oh. Ayan, sunod na tayo, siyempre. Oops. Pero mahulog ang phone. Yeah. <clears throat> Yun, dun tayo.
Mapapa-Spider-Man ka talaga.
Yan guys, oh. Galing! Siyempre, kailangan humawak tayo dyan. Ah! Wah! Nakaakyat din! Ayan guys, papakita ko sa inyo yung baba na ito. Ayan. Okay. Let's go. Akyat ulit. Ayan, oh. Ang taas. Ayan guys. Ano, hindi malinaw ang tubig, parang chocolate. Nasa gitna tayo ng kabulbuluan. Yan yung kasama ko. Yung pogi dito sa Dalin.